Hindi, doon. Doon sa kabila. Doon. Oo. Hindi, dito daan. Dito daan. Sarap ng pool. Tingnan nyo naman. Pinupuno pa eh. Yan, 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 yan. Lalim dyan. Yo, di ba? Diyan kami nagsuswimming lagi. Dalawa yung sinuswimming na dyan, dyan tsaka dito. Oh. Diyan si Boppy eh. Yes, slide. Slide kayo dyan. Ooh, harap. Hihi. Wow. Yun po sila.
Maganda, basa.
Yeah, slide kayo dyan. Slide kayo dyan. Ah. Hey, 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 hey. Yeah, slide. Slide, slide. <laughs> Yun na, may mga tao na, oh. Buena mano tayo dito. May mga tao na kiyan, oh. Slide. Go. Yun! <laughs> Isa pa. Five laps. Five laps. <laughs> Ge, ge. Yo! Oh, isa pa, isa pa. Bilis. Faster. Yun, oh. <laughs> Isa pa, isa pa, isa pa, isa pa. Isa pa. Hehehe. Ay, hindi mabilis. Dapat bilisan nyo. Ay. Isa pa, isa pa.
Ay, basa. Basa.
Ay, eto ba, may tubig na.
Yun, may tubig na. Yun, oh. <laughs> Apa. Two laps.
Lamig.
Two laps pa.
Wala. Ipak sa kaso ito mamaya.
Yun! Isa pa. <laughs> Isa pa. Pagod na pagod to mamaya ang dalawan to. Yeah. Ge, go. Di mabilis. Sunod nga kayo, sunod, sunod. Sige, magsunod kayo. Pagbagsak mo, babagsak siya, bilis. Sunod kayo. Bilis. Upan mo siya sa ulo. <laughs> Bilis, bilis. Ayan na, ayan na, ayan na. <laughs> Di ba? Saya.
Lamig.
<laughs> Lamig, ano. Mas malalim na kasi to.
Opo.
Bilis, bilis, bilis. Galing mag-swimming ni J D, oh. Yun, oh. Oh. Oh, ikaw naman. Bilis. Wag dyan, mababaw. Mababaw pa dyan. Mababaw dyan. Baka bumabago kayo dyan eh. Ito na lang. Hmm.
Lamig.
Daeb, daeb. Dive ka, dive ka. <laughs> Yun! Do, daan ka sa ano niya, daan ka sa paa. Daan ka sa paa ni Kian.
Hey!
Hindi, dito, dito. Sa akin na lang, sa akin na lang.
Ay, tututang kita.
Daan, daan. Bilis, dito.
Ay, sir daw.
Daan ka sa paa, paa, bilis.
Sir.
Hindi, doon ka magsimula.
Sir, malayo eh.
Lapit. Hindi. Lapit yan.
Sir, di lang.
O, yan, yan. Okay, go. Eh. Ayan na. Eh. Yan, oh. Ay, galing. Oh. Oh, next, Kian.
Ay, di ako marunong yan, sir.
<laughs> Interval nga eh. <laughs> Oh. Okay. Slide. <laughs>